Pagtaguyod ng sekularisasyon. Mga kura paroko ng Simbahang Katolika. Ipinaglaban ang paghihiwalay ng mga parokya laban sa mga paring Kastila. Ngunit nahatulan sa isang huwad na kasalanan. Ganito kung ituring ang sinapit ng tatlong paring martir na sila Padre Jose Burgos, Padre Jacinto Zamora, at Padre Mariano Gomez. Ngunit sino nga ba talaga sila? At ano ang lihim sa kanilang pagkamatay? Si Padre Mariano Gomez ay isinilang noong ika-2 ng Agosto taong 1799. Siya ang pinakamatanda sa tatlong paring martir.
Kanyang ama ay si Francisco Gomez, samantalang ang kanyang ina ay si Martina Custodio. Siya ay nag-aral sa San Juan de Letran sa Maynila at ipinagpatuloy naman niya ang kanyang pag-aaral ng teknolohiya sa Unibersidad ng Santo Tomas. Si Padre Gomez ay bumuo ng isang malaking samahan ng mga paring Pilipino sa kanyang nasasakupan at nangalap ng pondo upang ipaglaban ang sekularisasyon. Nanilbihan siya bilang pari sa Bacoor, Cavite.
Si Padre Jacinto Zamora ay pinanganak noong ika-14 ng Agosto taong 1935. Anak siya ng mag-asawang Hilario del Rosario at Venencia Zamora.
Bata pa lamang, kinakitaan na ang pari ng hilig sa paglilingkod sa Diyos. Nag-aral siya sa Colegio de San Juan de Letran kung saan niya natapos sa kursong Bachelor of Arts. Sa Unibersidad ng Santo Tomas siya nag-aral sa pagkapari at nagtapos din siya ng Bachelor of Canon Laws. Bagamat isang pari, mahilig si Padre Zamora sa mga larong sugal, partikular na sa larong panggigi, isang popular na larong baraha noong mga panahong iyon. Naging katulong na paroko si Padre Zamora sa Katedral ng Maynila. Dito niya nakilala si Padre Jose Burgos. Naging kura paroko rin ng Maynila, Rizal at Pasig si Zamora.
Si Padre Jose Burgos ay pinanganak noong ika-9 ng Pebrero taong 1837 sa probinsya ng Vigan, Ilocos Sur.
Bunga ng pagmamahalan nina Jose Burgos at Florencia Garcia. Nagtapos sa kursong Bachelor of Arts sa Colegio de San Juan de Letran at nagtamo ng pinakamataas na antas. Nakapag-aral din siya sa pamantasan ng Santo Tomas at nagturo ng araling Latin dito. Naging pari noong ika-11 ng Pebrero taong 1885 sa Europa.
Nakapagtapos din siya ng iba pang kurso tulad ng teknolohiya, pilosopiya at Bachelor of Canon. Isa siyang manunulat at kura paroko ng Manila Cathedral. Sabi nila, ang mga bagay na interesante sa kasaysayan ay yung mga hindi nailathala. Isa na rito ang Mutin de Cavite o Cavite Mutiny.
Kayo ba ang nagtatrabaho sa arsenal? Kami nga po. Ano pong maipaglilingkod namin sa inyo? Mula ngayon, inaalisan kayo ng karapatan upang magtrabaho sa arsenal.
Anong ibig niyo sabihin?
Dahil sa hindi niyo pagbabayad ng tributo at hindi paglahok sa sapilitang paggawa, inaaresto namin kayo!
Sandali lamang, nagkakamali kayo!
Ng mga kawal ng Espanyol ang mga trabahador ng arsenal dahil sa hindi nila pagbabayad ng buwis o pakikilahok sa kolonyang serbisyo.
Sumusobra na talaga yung mga Espanyol na yan! Maghanda kayo! Uumpisahan natin sa pag-alsa! Ipatawag si Maximo at Enrique.
Magandang araw, Sargento.
Magandang araw po.
Maupo kayo. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Gusto ko kayong maging aking mga pinuno sa aking gagawin pag-aalsa.
Bakit po kami?
Dahil kayo lamang may kapasidad na pamunuan ang aking gagawin pag-aalsa.
Ano po ba ang layunin ng gagawing pag-aalsa?
Noong una, gusto ko lang ipagganti ang mga manggagawa. Ngunit ngayon, gusto ko nang paghiwalayin ang Pilipinas at ang Espanya.
Ha? Paghihiwalayin?
Tila nahibang ka na, Sargento.
Hindi ito magiging isang kahibangan kung tutulungan ninyo ako.
Ano po ang plano?
At gayon din, mula sa isang sarhento na si Francisco Lamadrid, nagpasimula ang isang pag-aaklas. Sinalakay ang Fort San Felipe Neri sa Cavite gamit ang ilang sundalong Espanyol. Ito ay dahil sa pagtanggal ng pribilehiyo sa mga nagtatrabaho sa arsenal ng Cavite dahil sa hindi pagbabayad ng tributo o buwis at sa hindi paglahok sa sapilitang paggawa.
Saldua? Pumasok ka rito. Bakit ka nalilito?
Nais ko ipabatid sa iyo na may gagawing pag-aalsa
Pag-aalsa? Para saan?
upang maibalik ang inyong mga karapatan.
Ano? At sino ang putak ngayon magsigang ito?
Si Padre Burgos.
Si Padre Burgos.
Oo, siya nga. Sige, alis na ako at baka ako'y
Tenyente! May nagpapaabot po ng sulat sa inyo.
Sino raw?
Hindi po niya sinabi kung sino siya.
Kung gayon, magbabalak pala sila magtayo ng isang pag-aalsa.
Nabigo ang nasabing pag-aalsa dahil napaghandaan na rin ni Esquerdo ang pag-aalsang ito at dahil sa mga sulat na walang lagda na nagsusumbong sa mga plano, kinumbinsi rin nito ang mga sasama sa rebelyon na wag nang tumuloy. Hindi ang tatlong paring martir ang utak ng himagsikan sa Cavite, ngunit ang tatlong mason na sina Maximo Inocencio, Crisanto de los Reyes at Enrique Paraiso na magkakasamang ipinatapon sa Guam. Nagtataka siguro kayo kung bakit hindi sila binitay. Ito ay dahil sa kapwa mason ang tatlong ito at si Esquerdo. At dahil ginamit ng mga nag-oorganisa ng pag-aaklas na si Francisco Saldua ang pangalan ni Padre Burgos para maghikayat ng mga mag-aalsa.
Padre Jacinto, ikaw ay napagbibintangang nagtataksil sa ating bayan. Maaari po ba naming halugugin ang inyong tirahan?
Bakit? Ano ang aking nagawang kasalanan?
May nakita akong sulat na naglalaman ng imbitasyon kay Padre Jacinto upang magdala ng bala at pulbura. Ito ang katibayang siya ay magtataksil sa gobyerno ng Espanya. Burgos at Padre Gomez, inaaresto namin kayo sa Dawit ng inyong pangalan sa nabigong pag-aalsa sa Cavite noong ika-20 ng Enero.
Narito tayo ngayon upang masaksihan ang tugon ng mga nag-aakusa at mga nasasakdal na sina Padre Jose Burgos, Padre Mariano Gomez at Padre Jacinto Zamora laban sa ipinibintang sa kanila na sila ang utak ng nabigong pag-alsa sa Cavite.
Wala kaming kasalanan.
Tahimik! Maupo ang lahat! Pakinggan natin ang tagapagtanggol ng mga pari.
Ang mga nasasakdal ay naghain ng tugon na wala silang kinalaman sa nasabing paghihimagsik. Mayroong mga katibayan nito. Salamat.
Bueno, pagkatapos natin marinig ang tagapagtanggol ng mga pari, pakinggan naman natin ang tagapagtanggol ng mga nag-aakusa.
Bilang tagapagtanggol ng mga nag-aakusa, maging kami ay may mga katibayan na nagdidiin sa kanilang kasalanan na pilit na itinatanggi.
Natunghayan natin ang pagtatalo ng dalawang panig. Ipinakita rin nila ang kani-kanilang mga katibayan na nagpapakita na inosente ang mga nasasakdal o di kaya'y katibayan nagdidiin sa mga ito. Pakinggan natin ang hatol.
Ang mga nasasakdal, Padre Jose Burgos, Padre Mariano Gomez at Padre Jacinto Zamora. Dahil sa kakulangan ng ebidensya at pagkakaroon naman ng katibayang nagdidiin sa kanila na sila ang utak ng nabigong pag-aalsa sa Cavite. Si Padre Burgos, bilang isa sa mga pangalang sinasabing kasapi sa pag-aalsa. Si Padre Jacinto na nahuli na ng isang liham paanyaya upang magdala ng bala at pulbura na gagamitin ng mga maghihimagsik.
Ngunit ito'y paanyaya lamang sa paglalaro namin ng pamigi.
Tahimik! Pagpatuloy mo!
At si Padre Gomez, bilang pinaghihingaan ng sama ng loob, pinagkukumpisaran ng mga manggagawa sa Cavite, sila ay pinapatawan ng hatol na napatunayang nagkasala at hinahatulan ng kamatayan dahil sa rebelyong naganap laban sa pamahalaan ng Espanya. Binibigyang bisa ito ngayon at epektibo sa ika-7 ng Pebrero, taong 1873, araw ng kanilang pagbitay.
Sardua! Sandali, sandali! Hindi niyo pwedeng gawin sa akin to! Akala ko ba tutulungan niyo ang mga Espanyol? Ngunit idinawit ng ina ako upang.
Huwag kang umiyak, anak. Ang tao nagmamahal sa lupang tinubuan ay hindi namamatay sa higaan. Piliin ang pinakamahigpit naming kaaway. Nagpabatid nila ang kalinisan ng aming lahi.
Anong kasalanan ng aking nagawa upang pagdusahan ng ganitong klase ng kamatayan? Tila wala na nga yata ang hustisya sa panahong ito. Wala akong kasalanan!
Sabi si Kristo, wala kasalanan.
Duwag! Ah! Ah!
Kung hindi sa pangyayari ng 1872, wala sana ngayong Plaridel o Haina, o kaya ay lilitaw ngayon ang mga magigiting na pangkat ng mga Pilipino sa Europa. Kung wala ang 1872, si Rizal sana ngayon ay isang Heswita at imbis na sulatin ang Noli Me Tangere ay susulat siya ng aklat na kabaliktaran ng mga kaalaman at layunin nito. Ang GOMBURZA ay hindi lamang naging inspirasyon para kay Rizal, pero maging kay Bonifacio at sa mga Katipunero din. Marami ang nagdala ng mga itim na laso bilang simbolo ng tatlong paring martir na siyang kanilang suot nang sila'y bitayin. Ang tatlong paring martir na ito ay nagsilbing mga instrumento upang magising ang diwang makabayan ng mga Pilipino. Dito, mas umigting pa ang pagnanais na lumaya mula sa kamay ng mga mapang-abusong mananakop. Ito po ang aming dokumentaryong pinamagatang GOMBURZA, ang Tatlong Paring Martir.
Got a secret for all agree. Everywhere I go, it's guys on me. Just you and me, singing together. Boys just wanna have fun.
I keep on singing my melody.
Everything I do, and I'm my
Pero Nandito na ba? Okay. Pinanganak noong ika-14 ng Agosto taon 1835.
Oh, girl, just to wanna
It's a funny day, just wanna run away.